Yes, hello, good morning! Welcome to my YouTube channel. So, for today's video, meron po naman akong i-share sa inyo, no? So, ayan po, ipapakita ko po sa inyo yung inahin ko na bagong nanganak, no? So, sila po ay 10 days old, no? So, ngayon, pag-usapan po natin kung meron tayong inahin na sinasangkalan na yung kanyang mga didi, no? Or sa tingin natin maraming gatas pero mahinang lumabas. So, ano ba ang dapat natin gawin or ano ba ang dapat natin ibigay, no? So, kagaya nito, oh, tingnan natin. Tingnan na natin, oh. Lumalaki yung kanyang dito, no? Tingnan. Marami talaga siyang gatas. Pero, merong ibang inahin na parang ayaw lumabas or kung may lumabas man is konti lang, no? So, unang-una ang ating gagawin ay, ano, susuriin muna natin kung ano ba talaga ang dahilan. Kung sa tingin natin ay wala namang sakit ang ating mga inahin, ay posible po ay ano, sinasangkalan siya, pero ayaw lumabas kasi hindi pagpasuso ng kanyang mga anak kasi sumasakit, no? So, unang-una ang ating gagawin ay ano, kumuha po tayo ng hot water or mag hot water therapy po tayo. So, yung hot water ay ano, kung wala tayong mga, meron po namang para sa tao, no, yung lalagyan ng hot water, yung parang imasahe po sa kanyang mga didi para po ay lumabas yung gatas. Kasi po, yung gatas ay ayaw lumabas kapag nasasaktan ng ating mga inahin. So, kung wala kayong gamit na pang hot water therapy, ay pwede po kayong kumuha ng basahan, tapos ilubog po sa mainit na tubig, at saka ano, pigain. Tapos i-massage sa ating mga didi ng katawan ng ating inahin. So, isa po siyang ano, paraan para lumabas po ang kanyang gatas. Pangalawa nating dapat gawin ay pwede tayong gumamit ng breast pump or mamador, yung kumuha ng gatas ng inahin para po may makunan yung sakit ng suso ng ating mga inahin. Tapos lumabas na po yung kanyang mga gatas para masuso na po sa ating mga biik, no? So, meron po tayong pangatlong gagawin, yung ano lang po, nandito lang po sa ating mga paligid na pwede nating mabigyan ng solusyon ng ating inahin. Kung wala lang sakit, no? Take note po, kung hindi lang siya, kung wala siyang sakit na naramdaman. Yung wala sa sakit sa ano ba, yung sa kanyang internal. So, kung pwede naman po tayong maglaga ng tinatawag nating malunggay. So, pinaka-best po ang malunggay. Best po yung malunggay kahit sa tao naman. So, pwede naman talaga sa ating mga inahin, no? So, maglaga tayo ng malunggay, tapos ibigay po natin, gawin po natin pang ano, yung ilagay po natin sa feeds, ihalo sa feeds, tapos ipainom sa ating mga inahin. So, makapag ano talaga yan, makatulong, makatabang. <laughs> Makatutulong po ito sa ating mga inahin na maglaga ng malunggay. Or pwede po tayong kumuha ng malunggay pang snack sa kanila, yung fresh na malunggay. So, kumuha lang kayo ng fresh na malunggay, ibigay sa ating inahin, no? So, try nyo kung hindi pa nyo nasubukan, no? So, ito lang po ay basic lang po na natin mga gagawin para sa ating mga inahin na humihina or mawalan ng gatas dahil kung humina ang gatas, so posible po na tuluyan na po mawawala kapag hindi po natin mabigyan ng solusyon ang ating mga inahin. So, yun lang po ang aking mai-share sa inyo. And I hope meron po tayong natutunan in my short video. So, before I end this video, please subscribe my YouTube channel, Edelita Peligrino, and click the notification bell para updated po tayo sa mga susunod ko na mga videos. So, thank you for watching and God bless us all.